So, standby kami dito sa ano no, sa pilot ladder kasi paakyat na yung piloto namin. Dito kami ngayon sa Brazil. So may yate na ano, may yate na nagpa-party. So, pakita ko sa inyo. Yo! Yo! Maraming babae. Mga Brazilian girls. <laughs> Oh my God, cadet. Now you see Chuma's girl. <laughs> So, dumaan yung yate na may maraming babae nagpa-party-party. Mga Brazilian girls. <laughs> So, nag-aantay kami umakyat ng piloto namin. Pero nandito na yung tugboat namin, no. And yung dalawang tugboat namin. Say hi!
Hi!